Alam ko, oy, gusto ko lang malaman mo. Alam ni Nando at ng pinsan ko.
Ano ginagawa mo sa bahay ko?
Ibubulgar ka nila! Alam mo kung ano ginagawa ko sa bahay mo?
Manggugulo ka, ano?
Ibigay mo sa akin ang anak ko!
Walang kinabukasan ng bata sa'yo. Mabuti ng lagay namin. Huwag mo na ako ipag...
Mabuti lang ang lagay mo, Edwin! Si Marco, wala nagmamahal sa kanya ni hindi mo ipinakilala ang anak mo. Anong klase kang ama?
Bakit ikaw? Ano ka klaseng ina? Inabandona mo kami, Gemma. Wala ka sa tama. Kaya paano mo alagaan si Marco?
Hindi totoo yan! Alam mo yon, wala kang makuhang matinong trabaho no kaya umalis ako. Kung ano man ang nangyari sa akin sa Canada. Hindi sapat yung para ilayo mo sa akin ang anak ko at hindi mo ipakilala sa akin. Edwin, ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Hindi ako aalis sa bahay na yun nang hindi ko kasama ang anak ko.
Sige, kunin mo ang bata. Palalabasin ko na.
Ako na mag-imbento ng storya.
Salamat. Kahit alam ko hindi dapat. Dahil akin ang kinukuha ko.
Mitch, I want us to be more than friends.
I don't think I understand.
I like you a lot. Alam mo yun, di ba?
<laughs> Siguro naman.
Siguro mas maganda kung...
Excuse me.
<laughs> Sandali, sandali.
What's the problem?
What's the problem? Ayun. Ah... <laughs> Kasi nakalimutan ko yung nirehearse kong sasabihin ko sa'yo eh.
Jonas, nagpo-propose ka ba sa akin? <laughs> I mean, sorry. Sorry, correct me kung masyado akong presumido. Pero, niyayaya mo ba ako maging girlfriend?
Yun ba yung gusto mo itanong sa akin? Hmm?
Sana. Pero, okay lang kung
Um, pag-iisipan ko muna.
mabait akong tao.
Alam ko na yun.
Okay lang. I will understand kung ano.
Okay.
Okay?
Hmm?
You mean, okay?
Eh di okay.
O- okay?
Ano ka ba naman, Jonas?
Hindi, hindi. Hindi kasi alam mo na baka, baka mamaya kailangan mo ng mas mahabang oras.
Ano ba talaga? Gusto mo ba o ayaw mo?
Gusto! Oo, gusto!
Okay.
Talaga?
Teka, teka, teka! Huwag kang sisigaw. Hindi tayo magkakaintindihan yan.
Pumayag siya, pinsan! She said yes! May shota na ako!
Talaga?
Yes! Pare! No questions asked! No conditions! Walang kaartehan! Akala ko nga iiyak pa siya, pero pinsan, mukha ko pa yata ang naiyak eh.
Eh, hindi siya humingi ng kahit konting oras para... para pag-isipan?
No, Jed! She said yes! She said yes!
Good! Good, good, good. Good for you. Hoy, dahan ka sa pagmamaneho mo. Baka maaksidente ka pa sa excitement mo.
Pinsan, thank you ah.
Thank you. Ba't ka sa akin nag-thank you? Eh, hindi, hindi ka naman sa akin nakapagrelasyon.
Eh, hindi kasi kung wala ka, eh di baka hindi kami nagkatuluyan ni Mitch.
Tama pala ang suspicion ko.
Ano ginagawa mo dito?
Can you give me a few minutes to explain? I acted like a real and I'm sorry. It was a misunderstanding. Patawarin mo ko, please.
It's okay. I forgive you. I'm going home.
Yeah. That's why I came to see you. My parents are going to Manila, and, um, I want to know if we could see each other there. Friends?
Okay. Friends.
Yeah. See you in Manila.
Yeah.
Wow, ang sarap ng breakfast! Kuha na ako, ah.
Um, Joey,
Hmm.
nasaan nga pala si Ligaya?
Umalis na.
Saan daw siya nagpunta?
Oh, hindi mo ba alam? Umuwi na ng Pilipinas.
Ano?
Ah, inatid ko kaninang madaling araw sa airport. Oh, huwag mo sabihin hindi nagpaalam sa'yo.
Bakit mo pinayagan?
Ah, mapipigil ako ba sa gusto niyang gawin? Ay, ayun, pinabayaan ko kung anong gusto niya. Alam niyo kayo, hindi ko kayo maintindihan eh. Dati-rati nagre-reklamo kayo dahil ginagawa ko kayo parang robot. Kaya yun, pinalaya ko.
Bakit biglang-bigla naman yata?
Eh, siguro na insecure dun sa Statue of Liberty tsaka dun sa statwang parati nakaangkla sa'yo.